Oh, yan oh, konzert na matagal na itong konzert na ito, oh. Konzert at saka equalizer. Yan oh. Ito kung paano ito ikabit. Oh, kakabit na natin oh. Okay. Oh. Dini sa likod ng equalizer oh. Ayun, may pangalan diyang input. Yung input papunta ng sa cellphone, mga katambay oh, sa cellphone ang punta. Oh. Yung output ng equalizer papunta ng amplifier. Dini sa likod ng konzert oh. Sa tape. Sa tape natin lalagay sa left right. Yan oh. At dito naman sa kabila, output ng right. No, doon din sa kabila oh. Napakadali lang ikabit mga katambay oh. Napakadali oh. Saka isaksak mo na rito ang speaker oh. Yan, may blower siya na, may pan siya oh, maliit lang oh. Yan. Oh, konzert ito. Oh, konzert na 502. Oh. Original ito. Oh, yan oh. Yan, kaya lang pagkabit oh. May mga pangapangalan oh. Input, output, yan. Yan, wala tayong XLR. Yan oh, kaya dito na lang muna. May adapter tayong ginagamit oh. Yan. Oh. Yan oh. Oh, dito naman tayo sa harap oh. Papatugtog na tayo oh. Yan oh. Yan oh, may dito muna tayo sa line 1 oh. Oh. Oh, i-bypass EQ. Pipindutin mo yan oh. Yan. Oh, yan oh. May low. Oh. Yan oh, ito lang oh. Ayan lang ang ano. Sa kabila naman ay gayon din. Gagaya mo na lang mga katambay oh. Yan oh. Itutudo mo na yung volume at volume yan mga katambay oh. Ito naman naka yan lang eh, ikaw na mag-estimate ng ano ng lakas ng volume oh. Yan, nasa ano na yan. Oh, yan.
Oh. Yan lang ang pagtimpla na ano, pagkabit ng konzert at equalizer. Oh. Yan oh. Konzert ito na 502 mga katambay. Yan, konzert na 502 yan. Oh. Yan ay original yan mga katambay. Nabili natin siya sa Raon. Yan. Okay lang mga katambay oh. Yan oh. Malakas ang ating kinabit na speaker ay dalawang 500 watts na crown. Oh, yan oh. Dalawang 500 na crown siya oh. Saka yung tweeter niya ay 500 watts din mga katambay oh. Kayang-kaya ni konzert yan mga katambay. Kahit apat yan. Kahit apat yan, kayang-kaya oh. Yan, ayan ang performance ni konzert mga katambay. Konzert na 502. Yan oh. At Kessler na EQ 25 215S yan oh. Kung anong ibig sabihin yan. Yan. Oh. Yan, sa mga susunod na vlog, lalagyan na natin ng mixer. At utay-utay lang muna natin pag ano. Yan, yan lang. Gayon lang ang pag tataping ng equalizer sa konserto, mga katambay, oh. Yan, oh. Oh. Yan lang, oh. Oh, cellphone. Cellphone, papunta ng equalizer sa input ng equalizer. Tapos mag-out ang equalizer, papunta ng amplifier. Yan, oh. Oh. Oh, yan. Yan lang, oh. Ayan, oh. Ah, tunog na mga katambay, oh. Oh. Oh, yan lang. Yan, yung mga pinapatugtog natin ay mga no copyright yan, mga katambay. Ayan, mga... Ayan, oh. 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 Yan, napakadali lang yan. Ayan, konzert ay 3.5 yan. Year 2020. Mga katambay, 2020 ay 3.5 din ito, 3.5. Itong konzert na ito. Yan, oh, luman-luma na siya, eh, ayos pa naman ang tunog.
Yan oh, napakalakas na niya oh. Hinaan natin, hinaan. Hinaan natin, nagagalit ng kapitbahay mga katambay. Yan oh. Nagagalit ng kapitbahay sa lakas ng tunog mga katambay oh. Yan. Yan ay konzert ay baka ito ay 600 watts itong konzert na ito mga katambay. At ano lang ayo. Pero ang ating speaker ay 500 watts talaga ito. Na crown o instrumental na Dickinson. 500 watts yan mga katambay oh. Saka plus tweeter, 500 watts talaga yan. Oh. Kayang-kaya ni konzert yan mga katambay. Kaya ito ay lampas wari ko ng 500 watts ang konzert na ito. Baka ito yung mga 700 watts mga katambay oh. Yan oh. Yan. Oh. Yung konzert ay mga 700 watts ito. Plus itong equalizer ay baka ito may mga watts din. At nagdodoble-doble na ang lakas niya eh. May volume din sa sarili mga katambay. Oh. Oh, yan lang mga katambay oh. Sige. Thank you for watching. Bye-bye. Salamat. Ayan, ah. Yan, na mataginting mga katambay, mga taginting, malakas ang taginting ng tweeter natin mga katambay oh. Yan 500 watts yan, dalawa. Dalawa rin yan oh, yan. Oh.